Bandang 12:00 ng gabi, pauwi na si Rica sa isang call center agent. Pagod na siya, bitbit ang kape't cellphone habang nag-abang ng taxi sa may España Boulevard. Walang katao-tao, tanging tunog ng mga busina at malayong ulan ang maririnig. Bigla siyang may naamoy, malansa, parang dugo. Nilingon niya ang paligid, pero wala naman. Doon niya napansin ang isang lalaki sa dulo ng kanto. Nakatayo sa ilalim ng poste ng ilaw. Naka-hoodie ito at nakatungo. At parang hindi humihinga. "Kuya, okay ka lang?" Tanong ni Rica. Pero hindi ito sumagot. Sa halip, unti-unti itong lumapit. Habang lumalapit, napansin niyang ang anino nito ay hindi sabay gumagalaw sa katawan. Parang hiwalay. Naglakad siya palayo, mabilis, pero narinig niya ang mahinang tik-tik-tik nito. Hindi tunog ng hayop, kundi tunog ng mga kuko na tumatama sa bakal. Pagdating niya sa kanto, napatingin siya sa salamin ng isang saradong parlor. Sa refleksyon, nakita niyang nasa likod niya ang lalaki. Ngayon, kitang-kita na namumula ang mata at ang dila ay parang ahas na mahaba't kumikislap. Tumakbo siya papunta sa 7-Eleven, hingal na hingal. Pumasok siya at humingi ng tulong, pero nang lingunin niya ulit ang kalsada, wala na ang lalaki. Akala niya ligtas na siya. Pero habang tumitingin siya sa CCTV monitor ng tindahan, napansin niya sa screen may isang nilalang na nakadapa sa bubong ng 7-Eleven. Nakatingin pababa at ngumingiti. Kinabukasan, may balita sa TV. Isang babaeng natagpuang walang laman ang katawan sa loob ng convenience store. Nawawala ang mga lamang loob nito. Sa may kanto ng Espanya, nakatambay ulit ang lalaki. Naka-hoodie pa rin at humihigop ng kape. Sa ilalim ng ilaw ng poste, nag-aabang ng panibagong biktima. At kung gusto nyo pang makarinig ng Tagalog Horror Stories, pumunta lang sa aking YouTube channel na Tagalog Horror Story AI. Thank you!